Magandang araw sa atin lahat mga kaprok, panibagong vlog na naman. Nandito tayo sa bandang Avenida, Santa Cruz, Maynila. Sa isang ukay-ukay. Ang pangalan ng ukay-ukay ay IDLM. Ayan. So, mayroon marami pa sila sapatos dito. Yung bagong tuklas na natin to ngayon mga kaprok. Marami pa mapipili mga sapatos. May mga solid pa, ayan. May running shoes, ayan. May mga pamporma, panglakad araw-araw. Pakita ko sa inyo yung location kung paano nyo matatagpuan itong ukay-ukay nito mga kaprok. Location ng IDLM na ukay-ukay mga kaprok. Ito yung ukay-ukay eh. Dito lang ito sabi ko ng Rizal Avenue. Ito yung ng Rizal Avenue. Doon yung banda recto eh. Ito yung katabi lang niya ng ano, yung Spring Hotel. At malapit lang din dito sa may Doroteo Hotel. Ayan sa Doroteo, yung kanang station ng LRT. Ayan, mga kaprok. Yan ako ng palatandaan para makita itong ukay-ukay. Tapat lang din dito ng Alabang Metrolink ng terminal ng bus. Ayan sa kabila. Sapatos na dito. Ayan, may mga doll shoes din dito mga kaprok. Ayan. May mga boots pambabae. Doll shoes, sandals. Ito. 380 naman mga price ito. Pambabae ito. Mga may heels siya. Oh. Ito sa sandals na sapatos. Oh. 380 rin ang mga kanang price ito mga kaprok. Ayan. Ito may mga kanang sapatos na dito. Yung Nike. May Vans, Adidas. Ayan, mayroon pang basketball. Oh. Under Armour saka Nike. May Air Max, Asics, New Balance, Puma. May Adidas na isang Smith. Ayan, Puma. Mizuno, ito, may Fila. Nike, ay ito. Adidas na Campus. Oh. Ayan. May Skechers, New Balance. Oh. Ako ituloy ang ating vlog mga kaprok. Ako'y humihingi sa inyo ng konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, Prok TV. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka po pwede, pakisubscribe na lang at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. At paki-like and share. Ayun po, maraming maraming po salamat.
Na Stan Smith to mga kaprok. Small size lang ito, pero okay pa to, solid pa to ah. Pag ilalim yan, okay pa naman, makapal pa oh. Oh, baksak presyo ito mga kaprok, 680 na lang ang price nito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 5 ang size. Ito, merong pambabaeng sapatos dito mga kaprok. Small size lang din to. Okay pa to, solid pa to, makinis pa siya. Oh. Pag ilalim niya, makapal pa oh. 680 naman ang price nito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 8 ang size niya. Ayan, baka magustuhan nyo. Ito, meron din dito. Ito, pambabaeng sapatos din to. Wala lang nakalagay kung ano ang tatak nito. Pero condition pa ito mga kaprok. Oh. Ang ganda niya, may ribbon siya. Oh. Pag ilalim, makapal oh. Walang ganang pudpud oh. 680 ang price nito. Pambabaeng sapatos ito mga kaprok. Ah. Check natin yung size. Walang nakalagay kung anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok ha. Size 5 lang ang size niya. Ito, may solid na sapatos dito. Iba ang kanang brand ang tatak dito. Miley. Miley. Ano. Solid to. Yung ilalim niya kapal oh. 680 rin ang price nito mga kaprok ah. Solid pa ito. Bago pa oh. Check natin yung size. Walang nakalagay na size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 7 ang size niya. 680 ang price nito mga kaprok. Skechers, ayun. Performance Skechers. Okay pa ito mga kaprok ah. Parang running shoes, oh, magaan ah. Pag ilalim, makapal pa oh. Ang mura nito, 680 lang ang price nito ah. 680 ang price nito mga kaprok. Ayan, baka magustuhan nyo. Check natin yung size. Size 7 lang ito mga kaprok. Size 7, 6. 680 ang price. Ito, may anak ko ng Adidas. Oh. Okay pa rin ito Adidas na ito. Oh. Solid pa ito. Bago pa. Oh. Ayan oh. Wala siyang punit oh. Makinis pa siya. Yung insole niya, andyan pa kompleto pa oh. Pag ilalim, makapal pa oh. 680 ang price lang ito mga kaprok. Napakababa ng presyo nito. Oh. 680. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 7 ang size niya. Puma oh. Okay pa rin itong Puma nito. Condition pa ito mga kaprok oh. Makinis pa siya. Ang tela niya parang leather ang kanya oh. Eh pag ilalim niya okay pa naman, alaga ng pudpud siya. 680 ang price nito. Napakababa ng mga presyo nito mga kaprok oh. 680 Puma. Check natin yung size. Ang size lang nito mga kaprok ha. Small size, size 5 lang ang size nito ha.
680 ang price. Ito Adidas oh. Solid itong Adidas dito. Ang ganda ng tela niya, oh. Malambot oh. Okay pa ito, condition pa itong Adidas nito. Pwede siyang pumasok sa trabaho, pang araw-araw na gamit. Ayan oh. Pwede pang harabas. Eh pang ilalim niya, okay pa naman, walang ganang pudpud siya. 1,880 naman ang price nito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, 9.5 yung Adidas Bounce. 9.5 ang size niya. Oh. Ang price nito ay 1,880. Ito meron dito New Balance. Oh. Small size lang ito mga kaprok. Pero okay pa ito ah. Condition pa siya. Pag ilalim, makapal pa, may spike pa oh. 680 rin ang price lang nito oh. Napakamura nito. Kaya baka magustuhan nyo, check lang natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 7 ang size niya. Puma, eto ah. Okay pa itong Puma na ito mga kaprok ah. Condition pa siya oh. Makinis pa siya, wala siyang putit oh. Ay pa ilalim niya, makapal pa, wala pang ganong pudpud siya. 1,580 naman ang price nito mga kaprok ah. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ah, size 9 ang size niya. Ang presyo nito 1,580. Ito meron ditong Nike oh. Pambabae naman to. Pambabaeng kulay rin to mga kaprok. Small size lang din to. Ay pang ilalim niya, solid pakapal pa oh. Napakamura nito. 680 ang price. Condition pa ito mga kaprok. Yung insole niya, kumpleto pa. Natin yung size. Size nito mga kaprok ay 6.5 ang size niya. Ito meron ditong triple white na sapatos. Oh. Half shoes lang to. Wala lang siyang tatak kung anong tatak ng kanya. Oh. Pero okay ito, oh. Condition to. Half shoes. Pang ilalim, kapal pa. Walang ganang pudpud siya. Oh. 680 naman ang price nito mga kaprok. Oh. Makinis pa siya, wala siyang punit. Oh. Check natin yung size. Lang nakalagay ko anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 7 ang size niya. 680 ang price. Meron dito Nike na Nike Free saka training oh. Running shoes. Okay pa ito, condition pa ito mga kaprok. Pang ilalim, oh. Okay pa, makapal pa, wala pang ganang pudpud. Oh. 680 naman ang price nito. Ay baka magustuhan nyo. Pwede siyang pang ano, running shoes, oh. Pang araw-araw na gamit, panlakad-lakad, oh. Check natin yung size. Walang nakalagay kung anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, ay size 7. New Balance 574 ay yung model nito mga kaprok. Okay pa rin to. Condition pa. Pag ilalim, ayan, solid pa, makapal pala pang ganang pudpud. Oh. 680 naman ang price nito mga kaprok. Ayan, check natin yung size niya. New Balance, 680 ang price nito mga kaprok ha.
Check natin yung size. Size 8 ang size nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. Pang ilalim niya, kapal pa oh. Okay pa to, condition pa. Ito, meron ako tayo nakita dito. N1 ang tatak nito, N1 oh. Ayan, N1. High cut. Small size lang. Eh, pag ilalim niya, okay pa naman, solid pa oh. 680 ang price naman ito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo oh. Pang araw-araw, oh. Pangharabas, panlakad-lakad, papasok sa trabaho. Check natin yung size. Malabo na yung ng size ito. Hindi makita mga kaprok. Pero sa tansya ko lang ito, size 7. Another na Nike Air ito. Okay pa rin ito. Bago pa ito ah. Yung insole niya, kumpleto pa. Yung pang ilalim niya, kapal pa. Wala pang gaano pudpud oh. Baksak presyo, 680 ang price nito mga kaprok oh. 680 na lang to. Check natin yung size. 6.5 ang size nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. Baka ka-size nyo na ito. Murang-mura ito. Solid pa oh. 680. Ito A6 oh. Okay pa rin itong A6 na ito oh. Running shoes to. Magaan. Bago pa ah. Makinis pa siya. Wala siyang punit oh. Pang ilalim niya kapal oh. Napakamura nito sa paso nito mga kapro. 680 ang price. Check natin yung size. Ang size nito mga kapro, size 7. Ayan, baka magustuhan nyo. Running shoes. Panlakad-lakad oh. Pumasok sa trabaho. Na Air Max. Ito okay pa ito mga kaprok. Solid pa ito. Makinis pa siya. Wala siyang punit oh. Air Max. Nike Air Max. Ayan, pang ilalim niya. Solid pa. Oh, kapal oh. Wala ganang pudpud siya. 1,880 ang price naman nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size ito, 9.5 ang size niya. Ang price nito 1,880. Ito, meron tayong nakita rito ng Converse na triple white oh. Ganda ng tela niya, parang leather yung tela niya oh. Yung pang-ilalim niya, okay pa naman, solid pa oh. Pakamura nito mga kaprok oh. Solid pa ito, 680 ang price nito. Check natin yung size niya. Converse oh. Legit. Check natin size. Size 7 ang size nito mga kaprok. 7. Air Force 1. Oh. Ang ganda ng kanya. Coloring dito. Air Force 1. Bago pa. Makinis pa ito. Oh, pang ilalim niya. Okay. Makapal pa oh. Walang ganang pudpud oh. 880 ang presyo. Check natin yung size. Size nito mga kaprok. Size 7. Ayan. Baka magustuhan nyo. Nike High cut na Nike, panlaro ng basketball. Okay pa to, condition pa rin ito mga kaprok, oh. Ay, pang ilalim dyan, makapal pa, wala pang ganong pudpud, oh. 1,580 naman ang price nito mga kaprok. At check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, 9.5 ang size niya. Ayan, baka magustuhan nyo. Panglaro ng basketball, oh. Kaya pangharabas, pamasok sa trabaho. Ito, meron dito ibang branded na sapatos. Parang Nike, pero ang tatak nito, no, Passion, no. Solid pa to. Linis pa siya, oh. Yung sole niya, kompleto pa, wala pang issue. Pang ilalim niya, kapal, oh. May spike pa, oh. 680 ang price na lang ito mga kaprok, ha. 680. Ayan, check natin yung size. Ang nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok ay size 7. Dito, oh, Nike Air Max. Kit nito, oh. Okay pa to, condition pa itong Air Max na ito mga kaprok, oh. Pang ilalim niya, makapal pa, wala pang ganong pudpud, oh. 1,280 naman ang price nito, oh. Kaya baka magustuhan nyo, oh. Solid pa to. Check natin yung size. Ang size lang nito mga kaprok, size 8 ang size niya. Ito, Air Max, small size lang din mga kaprok. Kaya sa mga naghahanap ng small size dyan, ito, 6.5 ang size nito mga kaprok, ha. Okay pa to, condition pa to. Wala siyang punit, wala siyang damage. Pailalim niya, kapal pa, wala pang ganong pudpud, oh. Napakamura naman ito mga kaprok, oh. 680. Ayan. 680, magkakaroon ka ng Air Max, oh. Condition pa ito. Ayan, baka magustuhan niya mga kaprok, oh. 680, 6.5 ang size niya. Kaya rito nakita Under Armour, no? Solid to. Panlaro ng basketball, high cut to. Okay pa to, ah. Condition pa to. Makinis pa ito mga kaprok, oh. Ayan, Under Armour, oh. Condition pa to. Wala siyang damage, wala siyang punit to. Pag ilalim, okay pa naman, makapal pa. 1,880 ang price naman nito mga kaprok, ah. 1,880. Ayan, baka magustuhan nyo. Panlaro ng basketball, oh. Solid pa. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 11. Ayan. Condition pa ito mga kaprok. Solid pa, oh. Meron tayo rito nakita sapatos na ano, Earth Keeper. Ayan, Revolt. Pambabae. Pambabaeng kulay ito mga kaprok, yun. Bago pa to, parang di siya okay-okay, oh. Ilalim niya, oh. Wala pang ganong pudpud, oh.
Timberland, ayan, 1,580 naman ang price nito mga kaprok. Timberland, ayan, Earth Keeper. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. 1,580 ang price. New Balance. Ito ba? Okay pa itong New Balance nito ah. Kinis pa siya oh. Malambot. Solid pa ito. Yung pang insole niya, kompleto pa oh. New Balance oh. Pang ilalim, okay pa naman oh. Wala pang ganong pudpud. 1,280 naman ang price nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang nakalagay ko anong size. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 8 ang size niya. Nike Air Max. Condition pa ito mga kaprok. Itong ko ng Nike na Air Max nito. Makinis pa siya. Wala siyang punit. Oh. Pag ilalim niya, okay pa naman, makapal pa. Oh. 1,280 naman ang price nito. Check lang natin yung size niya. Ang nakalagay ko ng size nito. Pero sa tingin ko lang ito mga kaprok, ay size 9 ang size niya. 1,280 ang price. Adidas Campus. Tela nito suede. Suede, ayan. Okay pa ito. Big size to ah. Makinis pa siya oh. Walang punit na pang ilalim niya. Kapal oh. Wala pang ganang pudpud oh. 1,580 ang price naman ito mga kaprok. Ah. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ay 10.5 ang size. Eh baka magustuhan nyo. Solid pa ito, makinis pa oh. 1,580 ang price nito mga kaprok. Ah. Pila. Ito, ganda nitong pila na ito oh. Ang ganda ng style nitong pila. Bago pa oh. Magaan siya. Solid to mga kaprok. Oh. Bago pa, makinis siya oh. Wala siyang punit oh. Yung pang ilalim niya, kapal pa oh. Oh, napakamura nito oh. 880 ang price. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 8 ang size niya. Ayan, baka magustuhan nyo. Solid pa ito. Another na Nike running shoes. Ito magaan no. Solid pa ito. Makinis pa ito oh. Ay, pang ilalim niya. Kapal pa oh. Ang presyo naman nito 1,280. Oh, napakamura nito mga kaprok oh. Mura naman sapatos dito. Check natin yung size. 8.5 ang size nito mga kaprok. 8.5 ah. 1,280 ang price. Another na Nike. Ayan, first use June 18, 1971. May naka-print pa ito mga kaprok oh. Kwan na ito ah.
Parang legit na itong Nike nito mga kaprok. Oh. Ang ganda rin nito. Oh. Ang running shoes. Oh. Okay pa siya, makinis pa siya. Wala siyang punit. Oh. Eh, baka magustuhan nyo. Eh, pag ilalim, makapal pa. Wala pang ganong pudpud siya. 1,280 ang price nito mga kaprok. Check lang natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. Oh. Ay, may naka-print na 1971 Nike eh. Kung na ito mga kaprok, oh. Vintage na, vintage, vintage na, oh. Ayun, oh. First use June 18, 1971, oh. Sikat na Converse, oh. Ang ganda rin itong Converse niya ito. Parang leather yung kanang tela niya, oh. Converse. 1,280 din ang price nito mga kaprok. Eh, pag ilalim niya, kapal pa. Wala pang ganong pudpud, oh. Check natin yung size. Wala lang nakalagay kung anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 9 ang size niya. Ito, may anta rito, oh. Solid itong anta nito, oh. May logo pa ng NBA, oh. Magaan siya, high cut siya. Palaro ng basketball, no? Okay pa ito, condition pa itong anta. Pag ilalim, okay pa naman. 1,580 ang price nito mga kaprok, 1,580. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. Ito, meron dito Adidas, oh. Gold yung pinaka-stripe niya, oh. Okay pa to. Solid pa itong Adidas nito mga kaprok. Oh. Yeah. Gold yung stripe niya. Condition pa to. Insole niya, andyan pa, kompleto pa. Pag ilalim, okay pa naman. Wala pang ganang pudpud siya. 1,580 ang price naman ito mga kaprok. Check natin yung size. Ang size nito, ah. Size 9 ang size niya, oh. Ang presyo nito mga kaprok, 1,580. Oh, another na Nike Air Del Mar. Okay pa to. Condition pa rin tong Nike Air na ito mga kaprok, ah. Kinis pa siya, oh. Solid pa. Pang ilalim niya, okay pa naman, makapal pa, oh. 1,280 ang price nito mga kaprok, ah. 1,280 na lang ang presyo nito. Check natin yung size. Wala lang nakalagay kung anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, ah. Size 8 ang size niya. Ito, meron ditong ano, big size na Nike, oh. Nike Dunk. Solid pa to. Makinis pa ito mga kaprok, ah. Big size siya. Pang ilalim, oh, okay pa naman, oh. Wala pang ganang pudpud, oh. 1,580 ang price nito. Check natin yung size. Ang nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 12 ang size niya. Skechers. Ang ganda nito Skechers nito mga kaprok. Magaan siya. Running shoes to.
Okay pa siya, condition pa siya. Ayan pang ilalim niya, kapal pa oh. Wala pang ganong pudpud. 1,280 ang price. Check natin yung size. Wala nang nakalagay na kung anong size nito mga kaprok. Pero sa tansya ko lang ito, size 10 ang size niya. 1,280 ang price nito mga kaprok. Ito meron tayo nakita rito New Balance oh. Simple lang tong style nitong New Balance dito mga kaprok. Makinis pa siya. Solid pa ito. Oh. Pang ilalim niya makapal pa. Wala pang ganong pudpud oh. 1,280 ang price nito mga kaprok. Check natin yung size. Size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. 1,280 ang price niya.